Hey. Hey, no. lalakad, oh. Ayan o, hindi lalakad Ayan, ang dami nila o. Oh. Hmm. Ayan o. No. Mas tumatakbo guys. Uh, ayan o, no. may hinawa ko, may nakuha o. Oh. <laughs> ayan o, ang tatakbuhan. na o, no? wala na no. Ang dami nila rin nila sa parking. Ha. Mataq boh. Silo. Ayah nak video tu. Ngayon yung kahapon yung pinakain ko eh. O siya nga yun, yung malaki. Ay, may sugat sa leeg. Ay, yung butas yung leeg niya. O, nakagat siguro. Inaway siguro. May sugat sa leeg. Bawa naman. Ay, butas yung leeg niya. hindi isa o oh. bawal kasi silang pakainin yun Please Do not feed or attempt to engage with wild animals. Stay away from wild animals. Oh, kasi nga nagtibay. Wild na eh. Pero mabait naman.